Kahulugan ng jelly sa panaginip. Kung kumain ka ng jelly noong bata ka, malamang na mayroon kang isang mahusay na pagkabata. Ang transparent na halaya ng iba't ibang kulay ay simpleng kasiyasiya. Ito ay hindi lamang mga bata. Gusto rin ng mga matatanda ang pagkain ito. At least halos lahat ng tao sa mundo ay nakakita ng masarap na pagkain na ito. Ang bawat pagkain ay may espesyal na kahulugan sa mga panaginip, pati na rin sa halaya. Sa mundo ng panaginip, ang kulay ng jelly ay tutukoy ng mas detalyadong interpretasyon. Karaniwan may iba't ibang kulay ang jelly. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo na kailangan mong magkaroon ng malakas na espiritu upang harapin ang lahat. Ang jelly sa panaginip ay may kaugnayan din sa iyong relasyon sa iyong pamilya. Buti sana kung mas malapit ka sa kanila. Hindi isang tao ang pinag- pinag-uusapan, kundi ang bilog ng pamilya sa pangkalahatan. Sa isang hindi masyadong magandang kahulugan, ang jelly ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng pagdududa. Ang sa tingin mo ay magdadala sa iyo sa mga maling aksyon. Gayun din, malamang na magkakaroon ka ng maraming abala. Sa makatuwid, dapat mong tanungin ang iyong sarili kung paano malalampasan ang sandaling ito ng mabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng jelly. Ang panaginip na gumawa ng jelly ay kumakatawan sa pagkamalikhain at kakayahang lumikha ng isang bagay na masaya at masarap. Meron kang kakayahan sa paglikha ng masarap na pagkain o ang panaginip na ito ay sumasalamin sa mapanlikhang bahagi ng iyong personalidad. Ang panaginip na gumawa ng jelly ay maaari rin magpaalala sa iyo ng kagalakan na makita ang ibang mga tao na nasisiyahan sa iyong trabaho. Ang panaginip na gumawa ng jelly ay maaari din magkaroon ng simbolikong kahulugan. Ito ay isang palatandaan na dapat mong ipahayag ang iyong pagkamalikhain ng natatangi at kawili-wili. Ang panaginip na ito ay hudyat na nais mong tuklasin ang iyong mga kasanayan sa paglikha ng mga bagong bagay na nagbibigay kasiyahan sa iyong sarili at sa iba. Ito ay isang panawagan na makipagsapalaran at bumuo ng mga talento na maaaring kailangan pang makita ng iba. Gayun din ang mga panaginip ng paggawa ng jelly ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagkamalikhain, pagbabago at kagalakan. Kapag nanaginip kang gumawa ng jelly, ito ay nagpapaalala sa iyo na gamitin ang iyong mga talento upang lumikha ng isang bagay na mahalaga. Kapag nanaginip ka na gumagawa ka ng jelly, ito ay nagpapakita na kailangan mong maging mapagbantay. Dapat mong isaalang-alang ang lahat kung ikaw ay walang asawa at isaalang-alang ang pagbuo ng isang pamilya.
Kung ikaw ay may asawa, ang panaginip na ito ay nagpapahayag ng iyong pag-aalala para sa kaginhawaan ng iyong pamilya. Nagpapakita ka ng pagmamahal sa pamamagitan ng iyong mga sakripisyo at huwag mag-atubiling lumahok sa kanilang mga aktibidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng jelly. Ang panaginip na kumain ng jelly ay sumasalamin sa isang pakiramdam ng kasiyahan at kasiyahan sa iyong buhay. Nag-i-enjoy ka sa isang kaaya-ayang panahon kung saan lahat ng iyong ginagawa ay nakakaramdam ng kasiyahan. Ang iyong kaluluwa na puno ng kaligayahan at kalayaan ay maipapakita sa pamamagitan ng panaginip na ito. Bukod pa riyan, ang panaginip na kumain ng jelly ay sumisimbolo din sa iyong kagustuhang makatikim ng matatamis na bagay. Kinakatawan nito ang iyong pagnanais na makakuha ng kasiyahan at kasiyahan na higit sa karaniwan mong nararanasan araw-araw. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na huwag matakot na makipagsapalaran at mamuhay na may dakilang pagnanasa. Kapag nanaginip kang kumain ng jelly, ito ay nagpapahiwatig ng mabuting balita ay darating sa lalong madaling panahon. Ang pagdating ng isang tao ay makakaharap din na magandang pagbabago sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung hindi mo gusto ang jelly sa iyong panaginip, ito ay senyales na kailangan mong harapin ang isang taong napakatigas ang ulo. Magiging hindi ka komportable sa sitwasyon. Samantalang, kung makakita ka ng taong kumakain ng jelly, ipinapakita nito na oras na para gawin mo ang pisikal na aktibidad na may kaugnayan sa kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa milk jelly. Ang milk jelly ay sumisimbolo ng kasiyahan at ginhawa sa iyong buhay. Ang milk jelly ay sumisimbolo ng matamis at masarap na lasa na nagdudulot ng kaligayahan at kasiyahan. Kapag nanaginip ka tungkol sa milk jelly, ito ay nagpapahiwatig na nakakamit mo ang tagumpay sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Nakakaramdam ka ng kagalakan at kasiyahan sa iyong mga relasyon, karera o mga tagumpay. Higit pa rito, ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa jelly milk ay nagpapakita rin ng ginhawa sa pang-araw-araw na buhay. Ang kulay at malambot na texture ng milk jelly ay kumakatawan sa isang kaaya-aya at nakaka-relax na kapaligiran. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay may posibilidad na magkaroon ng isang kalmado at mapayapang buhay. Pakiramdam mo ay nasisiyahan ka sa iyong pang-araw-araw na gawain o maayos sa iyong panlipunang kapaligiran. Ipinapahiwatig nito na nakakamit mo ang isang mahusay na balanse sa buhay.
Sa kabilang banda, posibleng ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa jelly milk ay isang senyales na kailangan mong i-enjoy ang buhay na mas relax at enjoyable. Ang milk jelly ay sumisimbolo ng kasiyahan at kagalakan sa buhay. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa responsibilidad at trabaho, kundi tungkol din sa kaligayahan at kasiyahan. Ang mensahe ng panaginip na ito ay para sa iyo na maglaan ng oras upang tamasahin ang iyong mga sandali ng kaligayahan at makahanap ng kagalakan sa maliliit na bagay sa iyong buhay. Kapag nakakita ka ng milk jelly, ito ay nagpapakita na ikaw ay nagdurusa sa pagdududa at kawalan ng pagmamahal. Sinasabi rin ng panaginip na ito na maaari ka masangkot sa isang mapanganib na gawain na pumipigil sa iyong magpahinga. Sa huli, maaabala nito ang iyong pang-araw-araw na gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matamis na jelly. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong pagnanais na makaramdam ng kaligayahan. Ang matamis na jellies bilang simbolo ay kumakatawan sa kasiyahan, kasiyahan o kagandahan ng iyong hinahanap. Ito ay isang senyales na tinatamasa mo ang isang mahalagang sandali o nakakaramdam ka ng malaya mula sa pang-araw-araw na stress at pressure sa pamamagitan ng pagtamasa ng mga simpleng mapagkukunan ng kaligayahan. Kapag nanaginip ka ng matamis na halaya, nangangahulugan ito na makukuha mo ang tagumpay na gusto mo. Gayunpaman, nangangailangan ito ng maraming sakripisyo at tiyaga. Ipinapakita rin ng panaginip na ito ang iyong tagumpay sa palaging pakikipag-ugnayan sa mga tao sa lipunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chocolate jelly. Ang chocolate jelly ay sumisimbolo sa kasiyahan mararanasan mo sa iyong buhay. Ang chocolate jelly ay kumakatawan sa sarap at kasiyahan na magmumula sa mga positibong bagay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakaramdam ka ng kaligayahan at kasiyahan sa iyong trabaho o personal na relasyon. Madarama mo ang balanse at pagkakaisa na nagdudulot ng higit na kagalakan at kasiyahan. Bukod dyan, ang mga panaginip tungkol sa chocolate jelly ay sumasalamin din sa iyong matamis at banayad na kalikasan. Ikaw ay isang taong nagmamalasakit at nagmamalasakit sa mga tao sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakatanggap ka ng suporta at pagmamahal mula sa mga taong pinakamalapit sa iyo. Makakaakit ka ng positibong atensyon at magtatag ng isang maayos na relasyon sa kanila. Kung ang chocolate jelly ay naroroon sa iyong panaginip, ito ay nag-aanunsyo na nakilala mo ang isang tao sa nakaraan. Ipinapakita ng larawang ito ang mga gantimpala na matatanggap mo sa tuktok ng tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang jelly. Kung nakakita ka ng pulang jelly sa isang panaginip, nagpapakita ito ng paniniwala sa isang partikular na paksa. Ang pulang jelly ay nagdadala ng mensahe tungkol sa pananaw na mayroon ka na maaari magdulot ng mga problema para sa iyo sa hinaharap. Makakatulong kung nakita mo ang lahat ng may cools na ulo at layunin na gumawa ng mas mahusay na mga desisyon. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na kailangan mo ng kumpiyansa upang harapin ang mga partikular na problema. Samantala, ipinapakita rin ng pulang jelly ang pagiging inosente mo. Magdudulot ito ng maraming problema dahil maraming gustong samantalahin ang iyong kabaitan. Pero okay lang ito dahil mada- madaragdagan mo ang iyong kumpiyansa upang matupad ang lahat ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng jelly. Ang panaginip ng berdeng jelly ay maaari maglarawan ng isang pag-unlad sa buhay ng isang tao. Ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaranas ng panahon ng paglipat at nakakakuha ng pagkakataon na umunlad sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang berdeng jelly na lumilitaw sa panaginip na ito ay sumisimbolo ng kagalakan at kalayaan. Ang berde ay isang kulay na kasing kahulugan ng pagkamayabong, katahimikan at iba, iba't ibang magagandang bagay. Ang nakakita ng berdeng jelly sa isang panaginip ay maaari mangahulugan na nakakaranas ka ng isang kalmado at masayang kalagayan sa buhay na ito. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip ng berdeng jelly ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay pumapasok sa isang bagong yugto sa buhay at nakakakuha ng mga pagkakataon upang umunlad. Ang mga pagbabago at pag-unlad na ito ay magdadala sa iyo sa isang estado ng puso na kalmado at puno ng kagalakan. Kaya maging bukas sa pagbabago at huwag matakot na yakapin ang lahat ng pagkakataong darating sa iyo. Kapag nanaginip ka ng berdeng jelly, sinasagisag nito ang lahat ng direktang nauugnay sa pagiging sensitibo. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapasigla sa iyo upang makamit ang espiritual na balanse. Sa pamamagitan nito, matuto kang makahanap ng pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na jelly. Ang mga panaginip tungkol sa dilaw na jelly ay naglalaman ng simbolismo ng kagalakan, pagkamalikhain at kagalakan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong damdamin na nasa isang kaaya-ayang sitwasyon. Ang mga panaginip ng dilaw na jelly ay maaari din magkaroon ng mas tiyak na mga kahulugan depende sa konteksto at mga personal na karanasan. Maaaring meron kang masasayang alaala na nauugnay sa dilaw na jelly na makikita sa iyong mga panaginip. Ang dilaw na jelly sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng patuloy na lumalagong talino. Naghahatid din ito ng mensahe ng kapayapaan at pagkakaisa.
Kung kumain ka ng dilaw na jelly, nagdudulot ito ng kaaya-ayang pakiramdam na nagreresulta sa kapayapaan ng isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na jelly. Ang asul na jelly sa isang panaginip ay naglalarawan ng iyong mga damdamin ng kalmado at kontrol sa ilang mga sitwasyon. Nakakaranas ka ng isang sitwasyon na nangangailangan ng iyong karunungan upang malutas ito ng mapayapa at epektibo. Bukod doon, ang asul na jelly ay maaari ding kumatawan sa katapangan at konsentrasyon. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang malaking hamon at ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling matapang at nakatuon. Kung nanaginip ka ng asul na jelly, ito ay kumakatawan sa espiritual na kapayapaan. Ang asul na jelly ay sumisimbolo din sa katuparan ng mga pagnanasa. Ang mga individual na may ganitong panaginip ay magiging kalmado pagkatapos magising mula sa pagtulog. Bilang karagdagan, ang asul na jelly ay kumakatawan sa responsibilidad at pakikiramay.